Pag-atake ng China sa Taiwan, pahayag na mariing iginigiit ng Partido Komunista. Maya't maya maririnig sa mga balita, sa mga pahayagan at anunsyo mula China. Banta na umaalingawngaw at nagpapatindig ng balahibo sa teritoryo ng Asya at talaga namang kinatatakot ng mga bansa, lalo na ng marami sa Pilipinas. Kung sasalakayin ng mga komunista ang maliit na isla, walang duda, magiging mitya ito ng malaking digmaan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na pitong dekada na sinasabi ng mga Intsik na sasakupin nila ang maliit na isla. Pero twenty twenty-four na, ni isang buhangin sa Taiwan ay hindi nila makuha. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Pagdating sa West Philippine Sea, ang presensya ng People's Liberation Army ay nakasisindak. Ito ngayon ang may pinakamalaking navy sa buong mundo, kaya't walang bansa sa Asya na gustong humarap dito. Mababalitaan ang madalas na panghaharang ng P L A Navy sa mga barkong pag-aari ng Pilipinas. Madalas hinaharas yung mga nagsusupply sa Sierra Madre. Gayunpaman, marami ang sumusuporta sa mga komunista dahil raw sa maganda ang pamamalakad ng partido sa bansa. Sa China, malinis ang kapaligiran, walang polusyon, masaya ang mamamayan, sagana sa pagkain, magaganda ang ugali at higit sa lahat, matibay ang mga produkto. Iyan ay kung ikaw ay nakahit-hit. Ang nangunguna sa maraming hangarin ng mga komunista ay ang sinasabi nilang reunification sa Taiwan o ang pagiging isa ng isla sa mainland China. Halos bawat public address ng pinuno na si Xi Jinping, maririnig ang banta na kailangan nilang masakop ang Taiwan sa tahimik na pamamaraan o sa isang digmaan. Kaya ipinakikita ng China sa South China Sea o sa W P S ang kanilang lakas sandatahan, ang pinakamalaking navy sa buong mundo. Kaya nababahag ang buntot ng mga bansa sa Asya tuwing magbabanta ang pamunuan. Siyempre nga naman, mas gugustuhin nilang maging alipin kaysa makipaglaban. Pero meron sa Pilipinas katulad ng A F P na handang humarap sa higanteng kalaban kung kapalit ay kalayaan.
Hanggang ngayon, sunod-sunod ang pananakot ng mga komunista sa Taiwan. Pinahayag sa Newsweek na noong isang taong two thousand twenty-three, isang libo at pito na raang eroplano pang militar ang pinalipad ng China malapit sa Taiwan. Madalas, iligal na tumatawid ang mga jet fighters nito sa mismong airspace ng isla. Pero hindi naman nagpapabula sa mga Taiwanese dahil ayon sa France twenty-four, noong buwan ng Hunyo taong two thousand twenty-three, na pinalipad din ng Taiwan ang kanilang jet fighters matapos tumawid ang sampung eroplanong pandigma ng China sa Taiwan Strait. Bukod sa Taiwan, binalita sa Reuters noong buwan ng Agosto na nagpalipad din ng mga fighter jets ang Japan nung nakita nila ang mga bombers ng China malapit sa Okinawa. Mapagtatanto na hindi lahat ay nababahag ang buntot. Maraming Asyano ang handang makipaglaban sa mga komunista pagdating sa soberenya ng kanilang bansa. Mga bansang mas maliit pa kumpara sa Pilipinas. Gayunpaman, ang pambubulas ng mga Intsik ay hindi tumitigil dahil pagpasok lang ng bagong taon, inulat sa Japan Times na kasama sa New Year's Address ni Xi Jinping sa bansang China ay ang hindi maiiwasang reunification ng Taiwan. Ayon sa pahayag ng pinuno, ang pagsamang muli ng dalawa ay sigurado at walang makapipigil. Itaga mo na sa bato. Sandali lang, hindi ba't pitong dekada na nila ito sinasabi?
Join me right now to talk more about the threat of Communist China is the Gatestone Institute Senior Fellow. He is author of The Coming Collapse of China, as well as
Ikinagimbal ng marami ang pahayag ng pinuno na walang makapipigil sa pagsasamang muli ng China at Taiwan. Dati nang iginigiit ng mga komunista na kahit sa matahimik na paraan o sa paraang digmaan ay magkakaroon ng reunification. Mga salitang para bang gawa sa bakal at konkreto na hindi matitibag. Sigurado itong mangyayari ayon sa mga komunista. Walang dudang magaganap at hindi magmimintis. Mabigat ang mga binibitawang salita ng mga Intsik na tila ba nakatakda na sa tadhana ang kapalaran ng Taiwan. Nakaukit na sa pader ang hinaharap ng isla at mababasa sa galawan ng mga bituin na wala nang pagpipilian ang mga Taiwanese. Ito ang gusto ng China, sumuko ang Taiwan ng walang labanan. Bakit puro salita ang mga komunista?
Marami ang natulala sa napakatapang na pahayag ng China hinggil sa kahihinatnan ng maliit na isla. Salitang kung pakikinggan ay nakakapangilabot talaga, nakakapanayo ng balahibo, nakakapigil hininga at nakakasagabal sa pintig ng puso. Mukhang ang gegerahin ng mga Intsik ang maliit na isla at sino mang humadlang sa kanilang balak ay malilintikan. Dila lang ang walang pasa. Buburahin sa mapa ang makikialam, papatagin ng bansang makikisali, at uubusin ng lahi ng mga kakalaban, pati ang kanununuan ay titirisin ng mga Intsik. Wow! Nakakatakot na banta. Subalit kaila sa marami na magaling lang manakot ang China dahil pitumpung taon na nila sinasabi ito na parang sirang plaka. Mula pa noong taong nineteen forty-nine, sinabi ng pinuno ng mga komunista na si Mao Zedong sa kanyang pahayag na nailagda sa China Institute na walang puwang makipag-aregluhan sa Kuomintang ni Chiang Kai-shek, ang aso ng mga imperialista at mga kasabwat. Pabagsakin sila o ikaw ang apihin at patayin. Walang pagpipilian. Sa madaling sabi, taong nineteen forty-nine pa lang ay pinagbabantaan na ang mga nasa Taiwan. Ayon sa Think China, taong nineteen fifty, nagprepara ng kalahating milyong sundalo ang China upang salakayin ang Taiwan. Pero naudlot ang pag-atake dahil sumabog ang Korean War. Tapos taong nineteen fifty-eight, binomba ng China ang lupain ng Kinmen upang talunin si Chiang Kai-shek. Pero hindi naman nasakop ang Taiwan. Makaraan ng ilang taon, dahil sa hindi matalo ng China ang Taiwan, nagasik naman ito ng psychological warfare laban sa isla. Taong nineteen sixty nung nagpadala ng mga propaganda leaflet ang China upang hikayatin ang mga Taiwanese na bumalik sa mainland. Pero hindi ito nagtagumpay. Sa makatuwid, gumanti ang Taiwan at nagpaulan din ito ng mga leaflet sa China upang hikayatin itong sumuko rin. Taong nineteen ninety-five, ayon sa China Daily, nagpahayag ang bagong pinuno ng mga komunista na si Jiang Zemin hinggil sa reunification ng Taiwan. Taong two thousand seven sa Asia News, sinabi ng sumunod na pinuno ng C C P na si Hu Jintao na gagawin lahat ng China upang hadlangan ang pagbukod ng Taiwan. Mapagtatanto na ilang beses nang pinagbabantaan ng mga komunista ang maliit na isla, pero ni isang beses hindi nito nagapi ang mga Taiwanese. Ngayon nagsasalita na naman ang mga komunista ng reunification na pitumpung taon na nila pinagbabalakan. At ngayong two thousand twenty-four, kahit isang dumi sa isla ng Taiwan ay hindi nila masakop. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na naghihintay lang ng paglakas ng militar ang China bago ito talagang sumalakay. Hindi ba nila naisip na habang sila ay naghihintay, palakas din naman ang palakas ang militar ng Taiwan? Sa makatuwid, mas marami na itong kasangga sa West Philippine Sea, mga bansang nabubwisit na sa kalokohan ng mga komunista.
May mga political analyst na nagsasabi na wala talagang kakayahan ng China na sakupin ang Taiwan. Ang mga banta ay hanggang daldal na lamang. Ang mga pasaring ay hanggang dakdak lang. Sa katunayan, binanggit sa Atlantic Council na ang pinakabalakid kaya hindi masakop ng China ang Taiwan ay dahil wala itong kakayahang militar. Hindi ka ba nagtataka sa W P S lang ay hindi mapigilan ng China ang mga barko ng Pilipinas na tumawid sa inaangkin nilang teritoryo? Binanggit din sa Al Jazeera na napakahirap kung sasalakayin ng China ang Taiwan, lalo na at may mga naghihintay na kaalyado ang isla katulad ng Japan. Bukod dyan, handa ang Taiwan ipagtanggol ang kanilang bayan. Anong aral ang mapupulot dito? Magbitiw man ng matitinding banta ang mga Intsik upang takutin ang mga Taiwanese. Kung wala naman silang kakayahang sumalakay, lalo lang silang nagmumukhang timang. Kahit sa kanilang kasaysayan masasaksihan na ilang beses na nitong kinalaban ang Taiwan, pero hindi ito nagabi. Marahil alam ng mga komunista na hindi nila ito kayang gampanan, kaya naman dakdak na lang sila ng dakdak. Pero ika nga, ang latang walang laman, pagulungin mo sa lansangan, mas maingay pa sa batingaw. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pang-unawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.